Hello, good morning, mga kabuhay. This is me again, Vhann Simply Routine. So ipapakita ko sa inyo ang aming mga alagang kambing. So ang ibang kambing namin ibinenta na, si Raquel at si yung kapatid nito nga kambal. Binenta ko na. Kasi ano eh, malaki na sila tapos dumami na. Nahirapan na silang mama magbalhin ba. Magtugway kay mga isog kaayo. Mga isugon man nga kandinga gud. So ito siya, bagong panganak to. At ang yung anak niya is kambal. Ang pangalawang panganak na niya to. Ang unang panganak niya is ito, yung kanyang anak. Iwan ko ba kung bakit siya umakyat dyan. Napakalikot kasi ng kambing na to eh. Kaya nahulog siya dyan. Tapos yan, buntis yan. Isa lang anak niya nung una. Tapos pangalawa, ito, dalawa. Babae at saka lalaki to. Pero yan, inangkin yan para sa mama ko. Kasi, yun sana ang kay mama. Anak yun ng isang kambing ko doon. Ito. Ito oh. Si Rebecca. Anak niya yan, pang unang anak din niya. Tapos, kay mama sana yan. Tapos sabi ni mama na sa kanya na lang yun. Yung panganay na anak niya. Yun. Dun oh. Kasi, buntis, buntis yan. Tapos, ito, kala ni mama, sabi kasi ni mama noong una, buntis tapos nakunan. Kaya sabi niya, change na lang tayo, Lin. Kasi, mas mabuti yung isa, buntis na. Kaya, ito, bagong panganak din to. Sa akin to, at kay mama tong bagong panganak. Isa lang ang kanyang anak eh, lalaki din. Lalaki, tapos ang laki, sobrang laki. Kahapon pa lang to nanganak. Ang akala namin, dalawa yung anak niya kasi malaki yung tiyan na. Tapos, hindi pala, isa lang pala. Tapos ito, lalaki to. Lalaki. Lalaki to. Tapos ito, babae. Iwan ko ba kung buntis ba to, hindi.
Di ko alam kung buntis ba to. Kasi yung ano niya, parang nakunan talaga to siya. Uy, buntis na sana to, tapos nakunan. Ay, iwan ko na, sayang. Pero hindi pa siguro panahon kasi ang baby pa nito, pero I think buntis to kasi yung ano niya, didi niya, parang lumalaki na ba. Ganon kasi ang ano, kana bang timailhan bitaw, mga signs and wonders. <coughs> Pag lumalaki yung didi. Oh, tingnan nga natin yung ano niya. Oh, parang lumalaki na talaga, buntis talaga to. <clears throat> So, ano na, nung nakaraan, isa lang laki ko, ito lang. Isa lang lalaki. Tapos ngayon, may dalawang lalaki na sa aming kambing. So, okay lang. Masayang masaya ako kasi nanganak na sila. At ano talaga eh. <clears throat> Kana bitang mabilar mi kanunay kay tungang gabi eh. Gusto man gid sila mukatkat diara. Walang linis talaga to. Madami ng pupo nila oh. Hindi namin kinuha. Kasi ano eh, wala na kami masisidlan. Hindi naman pwede yan eh. Tambak kung saan saan. Dapat dyan lang para pag kailangan namin para sa mga gulay, gulayan, abuno, ano bitaw. Ito oh, 6 days. 6 days na to. Ang liit nila kasi maliit lang naman yung tiyan ng mama niya nung nagbuntis. Di ko akalain na ano pala, kambal pala sila. Tapos ang kulit na oh, sobrang kulit talaga. Manang-mana yung kulay nila sa ano nila, sa papa. Kasi yung papa nito is Bombay. Bombay. Tapos wala silang ano, ganito oh. Walang nagmana sa kanyang mama na may ganito. Yung ganito ba oh? Ganito, wala talaga. Walang nagmana. Di, ganito din oh. Si ano, meron siyang ganito. <clears throat> At ipapakita ko naman sa inyo yung kalabasa natin na tinanim na ano lang, kana bitaw, gipasagdan lang ba. Walay abono, wala tanan. Ni dako ra gyud siya, naka-harvest na pud mi ani, mga kabuhay, naka-harvest na mi. At ang ano niya, labo bitaw, sarap niya gulayin. Oh, diyan oh. Tapos may ano na naman siya, may bunga na naman siya. Oh, may bunga, tingnan niyo oh. Di ba malaki na ang pangalawang bunga na niya to. Lalaki pa to. Tapos sobrang ano niya. Tapos meron pa doon na ano. Kasi yung iba paglagyan ng ano, malanta eh.
Meron pa doon, oh. Sana magtuloy-tuloy. Katong yung isa, gusto na tong lalabas eh. Gusto nang lumabas. Hinintay niya ang kanyang mama. Kasi gusto niya magkasama silang dalawa. Tapos ayaw naman ng mama niya. Kana bitang sungago na bitaw siya. Uy, luoy kay ning isa oh, ang lubot aning dagan pag sao na lang ni pagtanggal oy. Ay, natanggal-tanggal na di eh. Silingawan siya. Okay guys. Dito naman tayo sa ating mga tanim. Dito tayo sa ating mga tanim. Tingnan natin kung ano na ang nangyari. Oh, di ba? Ganito na siya. Nung nakaraan, marami itong bunga. Napakaraming bunga nito. So, ito na. Ang bulaklak ko, namumulaklak na. Ito, oh, nalanto. Madali siyang malanta, mga kabuhay. Tapos,